Agoy, why naman gano'n? Sirang-sira yung cake. Ayan o. Bakit ba ito nasira kasi? Ganito kasi bumili yung sister ko ng mango creme brulee sa ibang home baker. So hindi ko na sasabihin kung saang bake shop to. Natikman na kasi ito ng sister ko pagka may meeting sila, yung boss niya bumibili nito. So binida niya, sabi niya masarap daw yun. Sabi ko, sige, bili ka. <laughs> Tikman natin para matikman ko rin. Biniliver siya sa Pasay via Grab car. Buo naman. Pero kasi dadalhin to sa Rizal. So nagmotor sila, hawak naman niya yung cake. So safe naman. Kaso hindi na siya maganda nung nakarating sa bahay. Alam niyo mga sis, ang kulang dito, hindi ito nalagyan ni Baker ng acetate cake collar. Sabi ni Baker naglalagay daw sila ng ganon kapag ka-deliver. Pero itong napunta sa amin, walang ganon. Kaya naman, nasira siya. Makapal kasi yung filling niya sa gitna. So dapat talaga may support. Ito yung tinutukoy kong acetate cake collar. Dapat meron talaga nito. Pero okay lang, hindi naman para manisi. Yun lang, gusto ko lang ma-share. Pero sabi ko nga, kung may acetate cake collar na nilagay si Baker, hindi magiging ganyan kadurog yung cake pagka dumating sa bahay. Kaya itong sister ko yung bumili. Wala siyang picture na maayos sa cake kasi ganyan na yung itsura niya nung dumating sa bahay. In fairness naman, masarap yung cake kasi talagang manggang-mangga tapos malambot din yung chiffon. Tapos ito yung kuha noon pa ng kapatid ko nung umorder yung boss niya nung may meeting sila sa work. Umorder yung boss niya doon. Ayan yun, may acetate, diba? So yung na-order ng kapatid ko, hindi nalagyan. Kaya bumili na rin kayo ng ganito kapag ang mga cakes nyo katulad ng ganon or kaya cheesecake. Parang ganito, nilalagyan ko ng acetate collar yung aking cheesecake. So yun lang, na-share ko lang. Thank you for watching. Babush!